Gumulantang. Nagulantang ba kayo? Parang hindi naman. Ayan. So, uh, si De Lima ay nakalaya na. Uh, siya po ay uh, pinayagang magpiyansa sa halagang three hundred thousand. Oh, tatlo po yung kanyang ano eh, tatlo yung kanyang kaso, na-acquit na siya dun sa dalawa, so isa na lang. Masabi ko naman sa inyo yan, di ba? Before mag-Christmas, lalabas yan. Sinabi ko yan sa inyo. Sigurado ko, naunahan ko si Maharlika dyan. O, sinabi ko yon, before mag-Christmas, lalabas yan. Ito na nga, bago pa mag-December, nakalabas na. Grabe ah, three hundred thousand ah. Hindi pa nila na nababayad kasi anong oras na. O, kasi binabayad mo yun sa R T C eh. O, ibabayad mo yun sa R T C tapos mag-i-issue yung R T C ng release order. Dadalhin yun sa Crame, tapos makakalabas siya. Ba, ang bilis. Ngayong hapon nakalabas din agad. Natatandaan nyo si Jay Sonza, nagpiyansa din yan. Umabot pa yata ng halos isang linggo bago nakalabas yan. O, sigurado, sabi nga ni Bright Naria, nakaready na si Jonel. Jonel! O ha, yung mga saging natin. Sigurado ko hinog na hinog na yan. Oo ha, ingat-ingat sa pagpapakain ng saging. Ayan. Ayan nga, sabi nga ni Charlotte Mar- Marbel, sabi daw ni De Lima, Jonel, I'm home. Ayan, so uh, <laughs> three hundred thousand mga bossing yung kanyang piyansa at siya po'y nakalabas at nagpa-press con na. At napakarami niyang mga pinasalamatan. Oh, so ipakita natin mga bossing yung mga nakalap natin na mga uh, balita patungkol dyan. So syempre, pagkalabas na pagkalabas niya, ay uh, siya ay nagpasalamat mga bossing. Syempre, alam niyo na kung kanino. Siya ay nagpasalamat. Sabi niya, gusto ko rin pong magpasalamat uh, ang B B M administration for respecting the independence of the judiciary talaga. Uh, sa inyo pong lahat na naniniwala sa akin, maraming maraming salamat po. Hindi niyo po ako pinabayaan, pinaglaban niyo po ako. Teka, linawin ko lang ha. Ma'am, masyado ka naman nagpapahalata. Hindi pa po dismiss yung kaso mo, nakapagpiyansa ka pa lang. Ibig sabihin yung kaso mo, dire-diretso pa rin didinggin yan. Nakalabas ka lang ng kulungan, nakapagpiyansa ka, pero hindi ibig sabihin nun, acquitted ka na. Although, alam naman namin na doon papunta yan. Oh, pero medyo ano-ano ka naman ng konti. Pero, well, ikaw ba naman? Ikaw ba naman makulong ka ng pitong taon?
Siyempre, di ba? Baka keloid na yan. Ayun, nabigyan din ng chance si Jonel na makapag, uh, na makapag-piyansa. Kasama niya ba si Jonel? Ayan, so uh, nagpapasalamat siya sa administrasyon dahil uh, ano daw, nirespeto daw ng administrasyon yung rule of law, yung uh, judiciary. Bakit? Eh, unang-una sa lahat, eh, ano eh, uh, ang presidente naman talaga eh, wala naman talagang dapat kontrol yan sa ano sa mga korte. So, ibig mo bang sabihin nung panahon ni PNoy, eh, pinakikialaman niya yung judiciary? Because I am sure, I am sure si P R D walang pakialam sa judiciary. Kasi kung may pakialam si P R D sa judiciary, Diyos ko, nakakulong na si France Castro ngayon. Dahil di ba may kaso si France Castro nung pandurukot ng mga bata? Ako, maraming maraming salamat sa maagang pamasko, June Hensley. Mabuhay ka at uh, sana ay uh, mas marami pang uh, blessing na dumating sa iyo. Thanks for sponsoring tonight's live stream. You're amazing. God bless. Ayan ha. So talaga naman, sabi ko nga sa inyo, ako hindi na ako talaga nagulat dito. Kasi nung na-acquit yung uh, dalawang, actually nung unang kaso niya eh, na-acquit siya, pati si Kerwin Espinosa ay na-acquit na din. Ah, sabi ko, it's just a matter of time. Pakapalan na lang ng mukha to. O, oh, syempre, magpapasko na. Sabi ko nga sa inyo eh, hindi ba? Yung mga dating uh, ipinakulong, dating nakulong dahil may mga kaso, laya na ngayon. Parang dyan din sa Bilibid, ang daming mga pinalaya ng mga preso. O yung dating inayos ni P R R D at ni Bantag na kulungan at saka nila Senator Bato, inayos nila yung kulungan na yan. Hinigpitan nila, o kita mo, di ba? Ang luwag-luwag na. So sabi nga nila, it's about ano, so it's just a matter of time. Ako talaga, ang uh, ano ko, ang aking prediction was uh, before the Christmas day, before December twenty-five, lalabas to si ate. True enough. True enough. So laya na siya ngayon. Congratulations, Leila de Lima, sa iyong uh, pansamantalang kalayaan. Oo, pero ano na yan, it's a sign ha. It's a sign na medyo maganda ang hinaharap mo patungkol dyan sa kaso na yan. Bakit? Oo, ah, kasi may maraming nga nagrereklamo. Hindi ba drugs yung ano niya, yung kaso niya? Hindi ba dapat no bail yan?
Dapat, kasi maraming beses na siyang nag-ano, eh, nag-petition to post bail. Pero laging dinidecline. But this time, hindi na decline. Bakit kaya? Sino ba ang D O J secretary ngayon? So sabi nga nila, what comes around, goes around. So eto na, isa-isa na naglalabasan. Kailangan na nila eh. Kailangan na nilang palabasin yung mga attack dog na yan. O kasi nakita nila eh, sino ba ang uh, pwedeng, uh, syempre si P R D nag-iingay lately. Ang lakas-lakas ni Inday. O syempre anong gagawin natin? Hindi pakawalan natin yung mga galisin ng mga aso. O kita mo, buhay na buhay pati si Trililing ngayon. Tapos ito nakalabas naman. O wala na yan ibang gagawin. Simula ngayon, nakadedicate na yung mga buhay niyan into uh, doing uh, interviews, statements na patungkol kay P R D. Sabi ko nga sa inyo, eh, hindi nila kaya si P R D na mag-isa. Kailangan pa nila ng mga Kakampink. Kakampink. Oh, kaya syempre, palabasin na yung mga yan. Yung asong uh, sundalong asong galisin, palabasin na yan. Kakahol ng kakahol yan. Palabasin na tong isang to, kakahol ng kakahol yan. Para may kasama si Risa. At saka yung Makabayan Bloc. Kumbaga, inactivate na nila yan. Antayin ninyo. Mula ngayon hanggang sa mga hanggang sa twenty twenty-five, twenty twenty-eight, babakbakan ng mga yan si P R D. Ang pinakamasama pa nito, dahil wala ng immunity si P R D, malamang magkaso ito si Madam. Halimbawa, ma-acquit siya, no? Malamang magkaso to si Madam. At pag nagkaso yan, syempre, sinong kakasuhan yan? Ayan, si Bato, si P R D. Saka sino yon? Yung nagpakulong sa kanya na D O J secretary, si ano, yung, yung nakapiluka. Ayan, so kailangan na nila ng mga tulong ng talagang mga solid na mga oposisyon para, alam mo na, bakbakan na yan, may umpisahan na. Kumbaga, pag-aawayin natin ulit yung mga Dilawan at saka yung mga Duterte, pagsasabungin natin sila. O para pagdating ng twenty twenty-eight, bang! Magugulat ka na lang, Marcos ulit yung mananalo niya. Aguirre, o, di ba? Okay lang naman manalo Marcos. Magaling naman sila. O, si Aguirre, sigurado ko talagang kakanain niya yan. Si Aguirre, si Bato, tama yan si Inday Sara, tama yan si Bong Go. Siyempre, ang pinuno niyan, si, si Duterte, sigurado ko talagang babalikan nila yan.
Pero huwag kayo mag-alala kasi si P R D naman ay napapalibutan ng mga mali-, matitinong mga abogado. At siya himself is a, is a lawyer. So hindi ko alam kung, uh, kasi alam ko hindi naman si P R D ang complainant mo eh. Alam ko ang complainant mo is uh, Department of Justice eh. Oh, so I don't think na ano na si P R D is, but I, I'm pretty sure for the sake of uh, tambakan ng kaso si P R D. Ayan. So yan yung kanyang statement. Nagpasalamat siya kay P B B M at ito
Nasa mahigit pitong bilyong pisong halaga ng bigas ang nasasayang kada taon ayon po yan sa isang pag-aaral. Kaya panawagan ng gobyerno, maging responsable. At nakatutok si Mariz Umali.
Ganito raw karami ang kaning natitira ng mga customer at itinatapon na lang sa basurahan araw-araw sa karinderyang ito.
Nanghihinayang din. Kasi marami rin naman ang nagugutom na mga bata or sa lansangan na hindi nakakain ng maayos.
Pero kahit si Christy na nanghihinayang na sa di nauubos na kanin sa kanilang karinderya, aminadong pati siya hindi maiwasang magtira.
Minsan kasi yung parang gutom na gutom ka pero pag nabibigla na yung tiyan mo sa pagkain, hindi mo na rin nauubos.
Si, si Anarot ba to?
Hindi maiwasan talaga na di maubos. <laughs>
Ayon
Anarot! Nandito ka na pala sa Pilipinas, hindi mo sinabi.
sa Philippine Rice Research Institute, dalawang kutsara ng kanin ang nasasayang ng kada tao araw-araw. Katumbas daw ito ng seven point two billion pesos na kaya na sanang magpakain sa aabot sa two point five na milyong Pilipino kada taon.
Marami kasi yung sabi nga natin, takaw mata. Uh, so we are actually, the campaign says, get only what you need. And in what we have done in the past uh, was to encourage a half cup uh, serving as default.
Meron na po tayong forty-six na ordinances ng half cup. Um, meron din po tayong proposed Senate bill before by President B B M, nung senator pa siya, na half cup of rice. Hindi lang siya na naipasa as batas kasi
Alam nyo, kaya nakakatuwa sa uh, Japan. Isa yan sa ano, hindi mo na sila kailangan puwersahin. Pero sa kanila kasi may prinsipyo sa kanila dyan, kailangan talagang ubusin ang pagkain. Lalong-lalo na kanin. Alam nyo kung bakit? It's a disrespect to their farmers. Ganun sila. Kaya talagang, ganun, ubus talaga, wala matitirang ano. Ganun, katindi.
Di ba? Sana, ako ah, sana, uh, ganun din tayo mga Pilipino. Hindi na kailangan ng batas, di ba? Di ba? Para, uh, mag, alam mo yun, mag, ano, uh, tipir, at uh, mag-save, ika nga. Kaya lang wala eh. Sa Pilipinas, wala. Kailangan pa talaga ng batas. Hindi susunod ang Pilipino pag walang batas eh. Pag hindi makukulong, ganun na lang kaya dyan. Pag may natirang butil ng kanin kulong, kung ilang butil ng kanin, yun din ang taon ng kulong. <laughs> Siguro ubos lahat ng kanin. Isipin mo, ah, may batas tayo. Pag nabutil ng ano, yun ang, uh, sa pag na lang taon, araw na makukulong ka. Hindi, kaya nga tama ito sinasabi nila. Tama itong uh, panuka. Ako sa tingin ko, tama itong panukala na to. Kasi katulad ko, naksu, katulad ko. Katulad ko, half rice lang ako. Half kal half caldero rice lang ako. Di ba? Totoo, half rice lang po ako. Uh, siyempre, kailangan ko kumain ng buo. Kaya tuloy tumataba ako. Pero ako gusto ko lang talaga half rice. Sana, sana, sana magkaroon talaga ng, uh, kasi nakakagulat niya eh. Kasi dati pala si Marcos daw, nung senador pa siya, nag, uh, nag may bill siya na ano, na half rice lang. At least ngayon, presidente ka na. Baka naman pwede mo i-push to.
Natabunan siya. Pero,
Half rice cooker. Yun, pwede.
ayun, um, we'll try to revive that and to have another Senate bill.
Ganito nga ang ginagawa ngayon ni Tatay Benny at Chester.
Ang ginagawa ko, order lang ako ng half rice. Pag nabitin, order ulit ako ng half rice. Hindi ko masyadong naaksaya ang kanin.
Health reasons na rin para kasi mara- diabetic family. So binawasan ko na since
<laughs> Pwede bang one-fourth rice? Randel Bunagan, ha, gusto ko may half rice dyan sa San Francisco. Ha. Pag wala, magsaing ka na sa bahay nyo. Dalhin mo na lang, isupot mo para pagka kumain tayo ng hamburger, tanggalin natin yung tinapay, kainin natin yung, half, yung rice.
nag-age na rin ako. So mas maganda na rin kung ano yung konti na lang yung rice ko na kinakain.
Ngayong Nobyembre, ipinagdiriwang ng bansa ang National Rice Awareness Month, alinsunod sa Presidential Proclamation
Chinese food, gusto mo. Ayoko, pro-American ako.
For one month, pro-America muna ako.
five two four para makamit ang rice self-sufficiency at matugunan ang kahirapan at malnutrisyon. Kaya hinihimok ang lahat na maging responsible o huwag magsayang ng kanin at tangkilikin lang din ang kaning sariling atin.
Sana i-push to ng mga senador, ano? Uh, yung half rice, half rice. Maganda to, maganda to. At least makapagtipid at saka alam mo kasi tayo mga Pilipino, medyo nasosobrahan tayo sa rice. Minsan, may, pagkatapos ng rice, kakain pa tayong tinapay. Pagkatapos ng kain ng tinapay, may dessert pa tayo. Parang si Banat ba yun ah?